I F M News.
Sa pinagsanib na puwersa ng P N P at Department of Agriculture Region two, naaresto ang isang lalaki kahapon, Enero nuwebe sa San Manuel, Isabela matapos mahulihan ng sako-sakong pekeng abono. Kinilala ang naaresto na si alias Dindo, trenta'y sais anyos at residente ng San Manuel, Isabela, habang ang isa pang kasama nito na kinilalang si alias Boss Pañing na residente naman ng Ramon, Isabela ay nagawang makatakas. Sa isinagawang operasyon, nakumpiska ang humigit one hundred thirty na sako at bag ng iba't ibang variety ng pekeng abono. Nakuha rin sa sospek ang isang libong piso at two hundred fifty-four thousand pesos na tigi isang libo na siyang boodle money. Tinatayang aabot naman sa two hundred fifty thousand pesos ang halaga ng mga nakumpiskang pekeng abono. Dinala ang sospek at ang nasabat na mga ebidensya sa kustodiya ng San Manuel Police Station at pagkatapos ay agad ring pinasakamay sa C I D G Isabela P F U. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon at paghahanap sa isa pang nakatakas na sospek. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
I F M News.